Okay. Good afternoon mga idol. Happy Friday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Nandito po kami sa San Carlos mga idol. Kung mapapansin nyo, yung binilag ko nung nakaraan. Huwag mo pindutin yung ano.
Hmm.
Yung binilag ko nung mga nakaraan mga idol na nagsusukat kami ng trusses. Ayan. Dineliver na ng opisina namin. Yung Perez Cruz Roofing Enterprises. Ito na yung materialis. zero point five two mga idol. Box gutter. Kung mapapansin nyo mga idol. Ayan. Ito na naman, naka-slanting. Focus ka rito para makita natin. Doon sa kabila. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, naka-slanting yan. Tuto, nakita, nakita ba?
Mm.
Ayan, naka-slanting. Yung mga baitang nito naka-slanting. Ngayon, kung mapapansin nyo mga idol, pag sinukatan na namin ito mga idol, yan. Ayan. Uno pulgada talaga yan. Yan. Kung mapapansin nyo yung may binlag ako na kulay beads, ganitong design. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, uno pulgada yan. Pero pag tumama ang kanto niyan mga idol, kung mapapansin nyo, kunin mo yung level bar para pag nakita ng mga follower natin. Hindi balik tumagal ang vlog natin. Ay, ah, kailangan maituro natin sa mga follower natin. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yung baitang nito ng uno, naka-slanting. Ngayon, hindi mo maikakanto ng uno pulgada yan. Why? Eto mga idol, pag kayo nanganganto niyan, pag naka-encounter kayo ng uno pulgada ang naka-slanting, hindi mo makukuha sa uno pulgada rin yan. Ngayon, huhulugan nyo po yan. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Yan. May guhit akong pentel pen. three fourth po yan ang kanto niyan. Okay, start tayo mga idol.
Harap na ako.
Ngayon mga idol, mga follower, kung mapapansin nyo, pinarehas namin kung ano yung kan- kanto dito sa kabila, ganun din ang mag- maging kinalabasan sa kanto sa kabila. Ibabali ko po yung gutter to mga idol, kung mapapansin mo. Ah, babaliin natin to mga idol. Mga idol, yan. Mapapansin nyo mga idol ha. eight feet, two forty-four ang gutter, babaliin natin. U- mauna tayo dito sa moldura. Ngayon, hindi masusunod ang buka ng gutter mga idol. Kasi, three fourth ito. Ah, ano ito? Ah, naka-slanting. Ito mga idol. Pag binali mo yung gutter, ayan, kailangan kukunin mo yun sa four feet. Sa moldura ka una mga nganto. Papunta dun sa flooring. Ito, pansinin nyo mga idol. Lapit mo kamera, J. Ayan, mapapansin nyo mga idol, yan. Ngayon, etong ginuhitan ko itong mga idol, three fourth ito. Kung mapapansin nyo yan, guguhit ako ng three fourth. Guguhit din ako ng three fourth. Ngayon, ito, paatras ako rito. Ito naman, paatras ko naman to. Kasi ibabali po natin to. Panoorin to mga idol kung paano namin gagawin.
Paano natin kakanto? I-share na naman natin to sa mga idol natin, mga follower natin. Kita ba, Jay?
Hmm.
Yung kulay itim na ayun mga idol, kung makikita, kung mapapansin nyo.
Ah.
Yan. Angat lang po ako nito mga idol, kung mapapansin nyo. Yan. Kukuha na naman tayo ng three fourth. Ngayon, guguhitan mo lang ito paangat mga idol. Mapapansin nyo. Okay. Dito sa flooring, Jay, pakita mo. Ito, mula dito mga idol ay guguhitan mo to. Kukunin mo kaagad yung flooring. Ito yung, ka, yung kapal ng flooring. Ayan, five pulgada mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Ngayon, aatras ka rito ng five pulgada. Dahil ipo forty-five mo to. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ginuguhitan ko. Okay, natapos na natin yung isa. Ayan, meron dito. Pakita mo, huwag masyado malikot ang kamera kasi yung ibang followers natin eh, ah, ang sabi nila, malikot ang kamera doon sa kabila.
Nahihilo.
O, papakita na natin sa kabila. Ito mga idol, mapapansin nyo. Ito naman, aatras na naman ako dito. Yung dito sa una, inatras ko. Ngayon, iatras ko lang to. Mapapansin nyo mga idol. Kukuha na naman tayo ng three fourth mga idol. Pag naka-encounter kayo dito mga idol na ang, ang baitang ay naka-slanting, hindi nyo makukuha sa four, ano, ano yan, ng uno pulgada.
Sabi mo yung pangalan.
Oh, may tubig. Mababasa yung mga barina natin. Ito mga idol. Binabagalan ko na ito mga idol para ma, ma, maintindihan nyo po. O, ito. Kukuha rin ako ng five pulgada mga idol. Shout out kay Mark Anthony na nagbigay dito sa uh, nag-endorse. Yan. Idol, shout out sa'yo. Okay. Kakantuhin natin ito mga idol. Pakita mo siya. Slice na.
Ito yung mga bagong gunting mga idol. Stanley. O, makapal talaga, point five. Ah! Kung mapapansin nyo mga idol, yung flooring namin, ay yun ang iniingrape namin, hindi ang mukha.
Basa. Basa na yun. Ano? Ay, nilabas ng tubig.
Ha? Ah, lumabas ano?
Nilabas na namin ito galing sa ano?
Ha?
Galing sa loob.
Ay, yung galing sa, galing sa loob na tubig ano?
Oo.
Tutok mo dyan yung kamera natin para hmm. yung mga idol natin at mga follower natin at mga construction worker na gustong matuto ay mapapanood nila yung vlog natin. Ah. Yan ang gusto ni idol. Kailangan eh, mag-share sa kaalaman. Eh. Hindi pwede maging maramot sa kapwa. Madili kami rito kunti mga idol kasi umulan. Kakababa lang ng materyales ngayong Biyernes na to. Umulan po. Umagos ang tubig galing sa bundok. O, pansinin niyo mga idol kung paano ko ginagawa.
Ano lisod? Wala ko, wala ko kita na nila ito sa ano ba na ito na. Kaya ko idea kung saan yung
Stanley. Ano pa?
Kita ba, Jay?
Hmm.
Yung ginagawa natin.
Hmm. Ito yan.
Ayan na mga idol.
Linaw niyan.
Banat na si Idol Magan.
Good afternoon mga idol, mga follower. Happy Friday po sa inyo.
Ngayon ka na ulit magkakanto eh.
Ayan, mga mapapansin nyo mga idol, nakatingala yan. Yan. Kailangan iyuyuko mo to para ito siya hindi sasabit. So, pansinin nyo mga idol. Kailangan nakayuko para pag binali yan, hindi sasabit yan. Panoorin nyo na lang to mga idol yung ginagawa namin para kahit papaano makatulong naman po kami uli sa mga gustong matuto. Ah, sinishare po talaga ni Idol Magan yung ginagawa ng pagkanto ng gutter. Kasi unang-una po talaga, ang gutter po talaga ang masilan. Yung bubong, part ng roofing, hindi na gaano halos mahirapan kayo kasi kahit papaano matututunan yung paglalatag ng yero. Sa part gutter, mga idol, mga paloy, kailangan matutunan nyo to. Kung mapapansin nyo mga idol, plain pa to. Ito may abang, ito yung pagbabarinahan, ito nga yung plain. Mapapansin nyo mga idol, ginagatlaan ko rin to. Para pag uh, binali yan, lapat.
Hindi magkasalubong.
Ganun muna, konti. Hop, huwag mo hawiin masyado at madisalign ang mukha. Okay, balik mo na, balik.
Okay. Bali na natin to. May putik. Napuputi ka ng gutter natin. Wala tayong magawa at eh, umulan.
Mulan eh. Galing ulan eh.
Ah, ba babali natin to mga idol. Okay. Ito mapapansin nyo mga idol, hindi pa tayo binabarina pero lapat na. Okay, kunin tayong barina.
Kanto na yan, par.
Dito ka, Jay, para makita ng mga idol natin. Hindi masyado malikot ang kamera. Ito, babarina natin ito mga idol.
Balik ka talaga na idol.
Huwag mo patayin yung cellphone natin, Jay, yung camera natin at may ipapaliwanag pa ako.
Hmm. Lahat may ano par, pintura.
Alam mo konti na. Hop! Okay, kunin mo. Nak, ikot. Kunin mo yung kahoy. Kunin mo yung kahoy. Kuha ka pa ng isang kahoy. Akin na yung basahan. Basahan ko. Pakita mo rito, Jay. Kunin mo isang kahoy. Ito, sasapin na natin yan. Para pag kinanto natin yan, pag pinukpok hindi masisira yung flooring ng gutter. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, ayan na. Yan ang iniingrape lang nito mga idol, yung flooring lang namin. Hindi yung mukha. Tignan mo na. Kapal, dahil point five ang gutter. Ano, plus ko. Buksan mo yung pintura.
Bukas na ba?
Dali lang. Akin na yung bakal. Pakita mo, Jay, yung bakal. Ano bakal? Pakita mo, Jay. Hawakan mo na. Ito mapapansin nyo mga idol. Yan, ito. Yan. Yung ibang latero, lahat yan, naka, naka-engrape. Pero flooring lang po. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Yung flooring natin naka-engrape. Yan. Kaya hindi namin in-engrape ito mukha, idol. Ito yung maging kinalabasan. Ayan. Ito yung maging kinalabasan pag in-engrape mo yung mukha. Mas maganda, rivet po talaga ginagamit. O, ito mga idol. Ngayon, kung mapapansin nyo, nakaumbok. Ngayon, papalapatin natin dito sa bakal na to. Ito mga, mga idol. Okay. Ay, na retouch.
Ayun.
Ay, yung ano muna. Ito, mapapansin nyo mga idol. Ito yung pambitbit namin ng gutter. Ito. Kasi yung ibang latero natin mga idol, plain lang. Kaya pag bumagyo, gagalaw din ang puwit ng gutter kasi uh, ginagamit nila plain lang. Ngayon, kailangan ipapakita ko rin sa inyo mga idol, mga follower, mga construction worker na kailangan ang pabitbit, bilog. Okay. Ito mga idol. Dali na. Pakita mo, Jay. Ayan. Pakita mo. Ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, ang ginawa namin pabitbit ay pabilog. Para pag humangin, malakas ang hangin yan, yung mukha ng gutter hindi magsasayaw. Kasi pabilog siya. Matigas po ito. Tayo sa Jay.
Sa ganyan.
Tapos punasan nyo bago natin sasalpak. Nak, punasan mo muna. Yung mukha. Hawakan nyo.
Kuha mo, kabila. Punasan mo. Kailangan hindi magalaw yung camera, G. Nagrereklamo yung mga idol natin. Kasi malikot daw, parang lasing daw yung ano, <laughs> yung cameraman ko. Ayan.
Oh, nakakahilo din kaya manood.
Nakakahilo rin talaga kung tutuusin. Pero wala tayong magawa mga idol kasi hindi pa tayo mayaman. Mahirap lang yung idol nyo. Kaya wala pa tayo pambiling mga magandang gamit sa pagbablog.
Sunod three sixty na.
Pero humingi ako ng pasensya sa inyo mga idol. Patawarin nyo yung idol nyo. Dahil wala pa akong pera na pang, pang support sa vlog ko. Pero kahit pa paano mga idol, makakatulong po ako sa inyo. Dahil ito yung harangin, ah, ah, hangarin ni idol, makatulong sa kapwa na manggagawa. Kapwa construction worker.
Sunod yan, may sponsor na yan.
Wala tayong sponsor, sariling ano lang, sariling sikap.
Sikap.
Pag may tiyaga, may nilaga.
Aga.
Yan. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, oh, hawak. Yan. Ayos na mga idol. Yan. forty-five degree na yan. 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 Ayan, yan yung flooring na sa forty-five namin mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Thank you. God bless.